Para sa detalye ng ating mga balita, isinagawa kamakailan ang turnover ceremony ng mga sports equipment sa Cauayan South Central School para sa mga mag-aaral na kabilang sa Special Needs Education Athletes Program. Ilan sa mga kagamitang ibinigay ng lokal na pamahalaan ng Cauayan ay para sa meters, timer, bola ng goal ball at football for the blind. Ayon kay Miss Vicky Ovalin Velasquez, SNED Grade Chairman ng Cauayan City South Central School, sinabi nito na una na nga naibigay noong nakaraang taon ng ilang mga kagamitan na kanilang hiniling at ngayon ay karagdagan lamang ang mga ito. Dagdag pa nito na masaya siyang nakikita na ang SNED program at naisama na ang mga batang may kapansanan sa mga palaro ng lipunan. Samantala, ang inisyatibong ito ay naglalayong suportahan ang mga kabataang may espesyal na pangangailangan upang mapaunlad ang kanilang pisikal na kakayahan, kumpiyansa sa sarili at pakikisalamuha sa kapwa sa pamamagitan ng aktibong partisipasyon sa sports. Bahagi ito ng mas malawak na programang pang-edukasyon ng lungsod na nakatuon na sa inklusibong pag-unlad ng mga mag-aaral.
IFM News.